Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Kumusta na po? At tayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang programa po natin ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Tayo po ay tatalakay tungkol sa pagkakaloob. Alam nyo, isang mahalagang responsibility ng isang mananampalataya ang giving. And kagaya po ng ilang mga responsibilities and even spiritual gifts, kasi ang giving po ay responsibility ng lahat ng mananampalataya. But at the same time, sa Bible, meron ding tinatawag na spiritual gift of giving. Sa Tagalog, maganda eh. Ang kaloob ng pagkakaloob. <laughs> So, ibig sabihin, aside from a responsibility, to some people, it is actually a gift. So, ibig sabihin, pag sinabi natin to some, sabi nga sa 1 Corinthians 12, hindi naman po lahat merong ganong kaloob. Pero, ulitin natin, sa iba, merong spiritual gift of giving, pero tayong lahat bilang mananampalataya, meron tayong responsibility to give. At yan po ang gusto nating pagtuunan sa ating pag-aaral sa puntong ito. Ngayon, mahalagang maunawaan whether you focus on the responsibility, which is for all of us, or you focus on the spiritual gift or ministry of giving, yan po ay para sa ilan. Kinakailangan sa parehong bagay, tayo po ay lumalago. So if it is our responsibility to give as it is, so kinakailangan kalaguan natin to. Pag-aralan natin, alamin natin ang mga paraan para lalo pang lumago sa ministeryong ito. Sa kabilang banda, para po sa mga may kaloob ng pagkakaloob, ito naman po ay kailangan ding dinidevelop, ini-improve at patuloy pang inaasam ang paglago sa aspetong ito. Kaya napakahalaga ano. Siguro ang isang bagay para mahanap natin yung root cause, ano ba yung pinagmumula ng struggle natin sa pagkakaloob? Well, we can identify many things, but let me highlight three of them. Tatlo po. Yung isa is worry. No, worry, pag-aalala. Sa maraming pagkakataon, may mga tao po na because they worry, they fail to do their responsibility of giving. Totoo yan.
Kung papansinin niyo po, yung worry, sabi nga ng isang author, it is a thief that robs us of our joy. Yan daw po'y nag-aalis ng kagalakan. Kaya paminsan may pagpapalang binibigay, and many times, higit-higit pa sa ating pangangailangan, pero ang nagiging struggle o problema naman natin, hindi po natin mai-release yung alam nating dapat nating pinagkakaloob sa Panginoon sa kadahilanan po na may mga times na ang naiisip natin, paano kung ganito, paano kung ganyan, paano kung kailangan ko down the line. So in other words, yung worry po natin prevents us from taking that step to give. So yung worry usually is an issue of faith. Kaya po tayo nahihirapan sa pagkakaloob because we do not want to take that step of faith. Kadalasan kasi yung security natin, inilalagay natin doon sa ating resources rather than on the Lord. So ang nagiging epekto, because we want to be more secured, at yung security na yon nilagay natin sa ating resources, ang nangyayari po, we fail to take a step of faith pagdating sa ating pagkakaloob. So yung worry is one problem. Now, another problem ay, another W, is yung ating wants. Totoo yan. No? Paminsan ho, yung needs natin are met, at kadalasan pa nga, as I said, higit-higit pa. Pero paminsan po, yung wants, ano, they really get in the way. At may mga pagkakataon na we fail to do what we need to do because we want to have what we dream of having. So ang nangyayari in the end, yung ating wants prevents us from doing our responsibility. So pagdating sa issue po ng wants, it is actually an issue of priority. Ano ba talaga dapat unahin sa ating buhay? Kasi may pagkakataon na nahahadlangan tayo dyan eh. Ang daming wants, then it prevents us from allocating our resources to where it should really go. Yung pangatlo po, so we have worry and then wants. Yung pangatlo, wastefulness. Marami tayong nasasayang. Alam niyo, totoo to. Pag tinignan niyo po ang takbo ng ating buhay, ang dami-dami nating naiipong mga bagay-bagay that many times we don't use well or we don't need at all. Or if ever na alam natin na hindi siya basic need, but we don't use for the intended purpose. So ang nangyayari po bandang huli, we become wasteful. Paminsan yung ating struggle sa pagkakaloob ay patunay or ebidensya o pagpapakita na meron tayong problema pagdating sa ating pag-manage ng resources. Hindi natin na ma-manage ng tama. So this now becomes an issue of efficiency. We are not efficient in using our resources. Kaya naalala ko yung sinabi ng isang mentor, sabi niya, pagka ikaw ay intentional sa giving, you will be obligated to be intentional in monitoring all your income. Bakit? Kasi hindi mo maibibigay o magagawa yung faithful giving kung hindi mo alam kung magkano talaga ang pumapasok, magkano ang ginagastos, magkano talaga ang kailangan at saan pa tayong aspeto magkakaroon ng improvement. So, nangangahulugan po na kailangan pumasok dyan yung konsepto ng stewardship. Alam mo, ang isang natutunan ko about stewardship ay ito. Hindi po dapat na yung mga material na bagay or sabihin na natin yung time, talents, and treasures, hindi tama na ito pong mga bagay na ito will get in the way of what we do for God. Totoo yan. Kasi paminsan, di ba, meron tayong kasaganaan sa pamamagitan ng trabaho at yan po ay bigay ng Panginoon. Sabi nga sa Deuteronomy, it is God who gives us the capacity or the ability to produce wealth. So binigay ng Panginoon. Ang nagiging problema naman kadalasan, tayo po mismo ang ginagawa natin, we allow itong ating mga hanap buhay to get in the way of what we do for God. Kadalasan yan ang excuse natin, di ba? Hindi available, masyadong abala, napagod dahil sa kung ano-ano. And sometimes ang tanong na lang natin, nasaan ang Diyos sa eksenang ito? Ibig sabihin, ano na lang ang pagtingin natin sa Diyos kung ganito naman pala ang attitude natin sa Diyos? So, it's always good to evaluate. Kumusta po tayo sa aspetong yan? Ang stewardship po ay tamang pagtingin sa resources, that these are not given to prevent me from becoming what God wants me to become and from doing what God wants me to do. Kailangan lalo pa tayong na-empower to become who God wants us to become and to be able to do what God wants us to do. Yan po ang reality niyan. Kaya napaka-importante na makaharap natin itong tatlong bagay na ito sa inyo pong karanasan, mga kapatid. Sa palagay nyo, alin dito ang medyo struggle natin? Is it the worry, wants, or wastefulness? Di ba? Of course, sa tatlong bagay na ito, merong solusyon ito, di ba? Hindi pwedeng wala. Kaya nga sa issue po ng worry, kinakailangan po we have to take that step of faith. I will not choose to worry. Sabi nga sa Philippians 4:6-7, di ba? Do not worry about anything. Instead, pray about everything. And then sa wants, should be the issue of priority. Ano yung kailangan unahin sa buhay? Si Apostol Pablo, sinabi rin niya sa Philippians chapter 4, di ba? And my God shall supply all your needs according to His riches in Christ Jesus. Ibig sabihin, hindi mo mauubos yung resource na yon. So why allow the temporary things to limit what you can do? Yung mga magagawa natin na merong eternal value, di po ba?
And then yung thirdly, yung pong wastefulness, that should be dealt with with proper efficiency. That we have to use well whatever God has provided. At para mangyari yon, kailangan natin laging alalahanin na lahat po ng bagay na binibigay ng Diyos, may layunin yan. Di ba ang saklap naman yung ibinigay ng Diyos, syempre may layunin siya kung bakit niya pinagkaloob yan. Tapos sa part naman natin, para bang, uy, blessing. Pero mali ang paggamit natin. So sa halip na ma-empower tayo to do more for God, we experience more limitations. So kailangan nating ma-deal ang bagay na yan. Now, how do we become generous in the midst of adversity? Yan naman ang tanong. Paano kung may mga challenges, difficulties na dumating, pwede bang time first muna sa pagkakaloob? O ano bang dapat maging attitude? Ang ganda-ganda po ng sinabi sa 2 Corinthians 8 verse 3 to verse 5. Ito po ay sa konteksto ng pagkakaloob at ang nagkakaloob dito actually is a church na mas needy at sila ay nagkakaloob sa isang iglesyang may pangangailangan pero mas matindi yung pangangailangan nila. Tingnan niyo po 2 Corinthians 8, 3 to 5. For I can testify that they gave not only what they could afford, but far more. And they did it of their own free will. They begged us again and again for the privilege of sharing in the gift for the believers in Jerusalem. They even did more than we had hoped, for their first action was to give themselves to the Lord and to us, just as God wanted them to do. So mapapansin po natin, ang tindi ng description, they gave not only what they could afford, but far more. So meaning they did not allow their financial or economic status to limit their faith or their contribution. And then they did it of their own free will, not because of pressure. Ito po ay kanilang buong puso ang ginagawa. And then they begged us again and again for the privilege of sharing. So mapapansin niyo po ang pananaw nila sa pagkakaloob, it is a privilege. Isang bagay na kailangan nating maunawaan po ang pagiging pribilehiyo ng pagkakaloob. No, meron tayong kagalakan as we give, if we treat it as a privilege, at hindi po natin titingnan bilang isang mabigat na obligasyon, kundi isang kagalakan sa aksyon ng pagkakaloob. At bakit nila nagawa? Ang sagot po nasa verse 5. They even did more than we had hoped, for their first action was to give themselves to the Lord and to us. Binigay nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sumunod sa amin. So yan po ang challenge, yan ang hamon. Kaya nais po ng Panginoon na magpatuloy tayo sa ating pagkakaloob at pagkakaloob sa tamang paraan. At para po lalo nating makita yung mga paraan para lalo tayong mag-improve. Kasi sabi nga natin, kung ito po ay responsibility, then we have to become better to fulfill our responsibility to give better. If it is treated as a spiritual gift, so a ministry, then dapat lumago din tayo in the use of this particular spiritual gift. So ang bottom line, walang dahilan na hindi tayo lalago. Kailangan both ways, talagang mapapalago natin ang ating sarili. So tingnan po natin, how can we develop this generosity? First of all, 2 Corinthians 9:6. Remember this, a farmer who plants only a few seeds will get a small crop, but the one who plants generously will get a generous crop. Ang malaki at magandang hamon po rito, hindi yung magkakaloob sang-ayon sa tinatanggap, kundi magkakaloob sang-ayon sa pananampalataya. At ang sabi niya, kung ikaw ay nagtanim ng mas marami, aani ka ng mas marami. That's number one. Number two, 2 Corinthians 9:8. And God will generously provide all you need. Hindi lang sinabi doon that God will provide what you need. He will generously provide all you need. Ibig sabihin, higit pa sa ating basic needs. At yan naman talaga ang totoo, di ho ba? Kadalasan higit-higit pa talaga sa ating basic needs ang binibigay ng Panginoon. At ang sinasabi ng talata, then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. So, bibigyan ka ng Panginoon at higit pa roon so that you can share with others. And then number three, 2 Corinthians 9:10. For God is the one who provides the seed for the farmer and then bread to eat. In the same way, He will provide and increase your resources and then produce a harvest, a great harvest of generosity in you. Ang ganda nito. Ang sinasabi po sa atin, yung ating mga tinatangkilik, sa Diyos din nanggagaling. Alam niyo, paminsan, ang kalaban ng generosity, kayabangan. Yung bang may tendency tayo to think na pinaghirapan ko ito, deserve ko ito, ako may gawa nito. That's not biblical. Sapagkat ang sabi sa biblical, it is sa Bible, it is God who gives us the ability to produce wealth. Meaning, hindi mo pwedeng sabihin na ako nagsumikap, binigay ng Panginoon. Hindi mo pwedeng sabihin ako nagtiyaga, because whatever you have, whatever you use, is also from the Lord. And take note, even the opportunity to earn is from the Lord. So wala tayong pwedeng iyabang dito. Kaya sinasabi ho ng talata, kung naiintindihan natin that it is God who provides the seed for the farmer, Alam po natin na, teka lang Lord, bakit ako magiging hindi tapat sa iyo at bakit ko gagamiting hadlang itong aking resources samantalang in the first place, kayo naman ang nagbibigay nito. So, hindi po nangangahulugan na kaya ka may extra resource dahil nagbawas ka ng commitment sa Panginoon. Pinagpapala ka ng Panginoon sa kabila niyan. At hindi mo dapat isipin that the more you become irresponsible in your spiritual responsibilities, the wealthier you become. Nako, tandaan niyo po, ang issue rito is not just about having money. Ang issue rito is proper use, proper attitude towards money. Totoo, may mga taong lalaki ang pera dahil sa maling gawa at sa pagtalikod sa Diyos. Totoo yan. Lalaki ang pera. Pero hindi nangangahulugan yayaman sila in the truest sense of the word. Bakit? Dahil alipin sila ng pera eh. Kaya nga sabi doon sa 1 Timothy chapter 6, di ba? People who are greedy for money, who yearn, who long for money, have pierced themselves with many troubles and they have wandered from the faith. So, ibig sabihin, hindi tayo lulubayan ng problema pag yan ang naging focus natin. Bakit? Pag nagtuon po kayo sa mga bagay na temporal, what you will get out of life are the things that temporal things can provide. Yan po ang reality. Nothing more than that. Pinagtiwalaan mo yung temporal, so ang matatanggap mo, makakamtan mo, yun ang kayang ibigay ng temporal. Di ba? Whereas pag nagtuon tayo sa mga bagay na espiritual, sa nais ng Panginoon, ang ating pong matatanggap ay yung kayang ibigay ng Diyos sa ating buhay. So look at the effects of generous giving. Tingnan nyo, pag ginawa natin itong pagkakaloob, what will happen? And God will generously provide all you need. 2 Corinthians 9:8. So ikaw ay sumusunod, as you become a channel of blessing, ang Panginoon naman ay tutugunan ang iyong pangangailangan. 2 Corinthians 9:9. Their good deeds will be remembered forever. So alam ng Panginoon yung ating mga kabutihang ginagawa. And the Lord tells us that they will be remembered. They will be remembered. So hindi po ito lingid sa kaalaman ng Diyos. Alam ng Panginoon ito. Kaya nga sa 1 Corinthians 15:58, we are told that your labor in the Lord is not in vain. And then, 2 Corinthians 9:12, ito napakahalaga. Tinatalakay niya ito dahil gusto niya ipaliwanag pag nagtutulungan tayo sa ating paglilingkod, we help other people do their ministry, we provide for them. Ito po ang napakagandang passage to remember. So two good things will result from this ministry of giving. The needs of the believers in Jerusalem will be met and they will joyfully express their thanks to God. Tingnan niyo, dalawang bagay yan, ano? Yung pangangailangan nila ay matutugunan at sila po ay magpapasalamat sa ating Diyos.
The needs of the believers will be met. They will joyfully express their thanks to God. Napakagandang bagay, mga kapatid, ano, na pag tayo po ay tapat sa ating gampanin, other people will be enabled to do their responsibility. And habang ginagawa natin to, all the more we will praise the Lord. Yung nagkakaloob, you praise the Lord for the privilege of giving. Yung nakakatanggap naman will praise the Lord because their needs are met and they are empowered, enabled to continue on with what they do in ministry. At ang napakagandang bagay pa, sabi sa verse 13, "For your generosity to them and to all believers will prove that you are obedient to the good news of Christ." So nagpapatunay ito na tayo po ay masunurin. Totoo nga naman, ano, may mga taong gifted sa preaching, teaching, evangelism, and other ministry activities. Pero napakaganda po when people who are gifted with the spiritual gift of giving and when Christians are responsible to give, they empower what other people can do. Naalala ko yung isang pagkakataon na meron po akong nakitang isang napaka-talented na lingkod ng Panginoon. Alam niyo, at the back of my mind, ang katanungan ko po ito, if we empower this person, ano kaya pwedeng marating? Ano kaya pwedeng mangyari sa ministry? Ano? Isipin mo yun, ano? Sometimes with meager resources, yung sa kakaunti, they do so much. How much more if they are empowered, they are enabled to do more? Di ba? Of course, again, as always, it should be according to the guidance of the Holy Spirit. So, and then lastly, as you give, they will pray for you with deep affection because of the overflowing grace God has given to you. Napakaganda nun, no? They will pray for you with deep affection because of the overflowing grace God has given to you. So isa pong malaking hamon sa atin to, mga kapatid, dahil ang totoo, we cannot imagine worshiping without giving. Di ba? Hindi po lahat ng pagkakaloob ay pagsamba, at hindi rin naman po sa lahat ng pagkakataon sumasamba ay may kakayahang pinansyal tayo na ipagkakaloob. But I believe na may pagkakaloob natin higit pa naman sa pinansyal. Hindi lang limitado sa pinansyal. Marami tayong pwedeng ipagkaloob. Hindi lang sa bagay na pinansyal. Pero hindi po natin ma-imagine na magaganap ang pagsamba without giving. Di ba? Whether it is our service, whether it is our resources or our time, we give something and we cannot imagine a worship without giving. Ang hirap din pong unawain how a ministry can continue without giving.
Karamihan sa mga ministeryong alam natin na talagang lumalago, lumalawak ang impluwensya at maraming naaabot are ministries wherein they are well supported. Di ba? Sila po ay nakapagpapatuloy. So kagaya po ng aking sinabi, we have to pray. No, hindi naman po ibig sabihin, bigay lang tayo ng bigay na hindi nag-iisip, hindi na alam ang kalooban ng Diyos. Since this is ministry, we must always consider. Hindi nga consider lang as a secondary thing, but that's the main thing. Alamin natin, Lord, is this your will? And then we give accordingly. Kaya napaka-importante sa mga mananampalataya na makita, tayo po ay binibigyan ng pagkakataon to glorify God with the resources that we have. No matter how meager, ang lahat ng iyan, they possess the potential to honor the Lord. So let us be responsible in utilizing our spiritual gifts of giving or our responsibility to give. I-improve natin so that we can truly honor the Lord. So ang ating pong dalangin na itong ating programa ay naging pagpapala sa bawat isa. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, at tayo po ay napapanood din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.